Hello guys, for today's video guys, gusto mo bang malaman kung paano i-delete ang mga nagtatag sa inyo kagaya ng ating mga profile? Minsan kasi meron tayong mga kaibigan na nagtatag sa atin na wala namang pahintulot. Minsan kasi yung mga tinatag nila hindi naman natin nagugustuhan, kagaya ng mga photo o videos na hindi naman kaaya-aya, na kaya minsan tayo nagkakaroon ng violation o restriction sa ating mga Facebook profile. Kaya isa yan sa mga dahilan kaya nagkakaroon tayo niyan. So kung gusto mong malaman kung paano maiwasan ito, so kung gusto mong malaman paano i-delete o i-remove ang mga tinatag sa atin ng ating mga kaibigan, so tara ito, let's start. So una guys, puntahan natin yung Facebook apps. Then i-click natin ito. Then tatlong dot. Then manage post. Then filters. Then i-on lang natin itong tag post. Then done. Then dito, mamili tayo ng mga tinatag ng mga kaibigan natin na hindi natin nagustuhan. So yun ang i-delete natin. So halimbawa ito, click lang natin ito dito. Yan. Then dito, may basura, trash. Click natin yan. Ayan. Then remove tags or delete. Ayan, remove tag. So, ayan, wala na. Diba? Then, pwede rin delete. So, halimbawa ito. Click lang natin itong ito, trash can. Alright. So, yun guys, yun lamang. Sana may natutunan ka sa video na ito. Then, pakishare na rin sa iba guys. Then, maraming salamat. Hanggang sa muli.